Hello mga ka-wonder, for today's video. Grabe mga ka-wonder. Oh. Alas 3 pa lang ng hapon dito pero parang alas 6 na, mag alas 7 na pero alas 3 pa lang nito mga ka-wonder. Kaya sa mga nagbibiyahe po, ingat po kayong lahat. Kasi kahit dito po sa probinsya, grabe po yung ulan, halos ayaw pong tumigil. Kung maghapon po yan, 3 days na po ngayon. Kaya grabe, grabe yung napapanood ko ngayon sa balita. Kaya magdasal lang po tayo at mag-ingat po ang lahat. Grabe. Buti na lang mga ka-wonder, itong ulan na to, walang kasamang hangin, no? Jo? Hindi siya humahangin.
Meron doon ka sa labas.
Ah, sa labas pero konti lang. Hindi siya as in mahangin. Ayan mga ka-wonder. Oh, yung ano sa bukid namin, oh, yung palayan, oh, ang dami ng tubig, oh. Yan. Ay sila kambal sumisilip, oh. Oh, may nag-deliver pala ng tubig. Ba't wala sa atin? Hiramin nyo na yung isang to. Kaninong tubig yon? Kaninong tubig? Ah, hiramin na namin yung isa. Kasi wala na tayong tubig eh. O, bayaran na lang bukas yung mga ka-wonder, lumakas na naman. Hinto, lakas siya. Tapos mamaya uulan, hihinto ng konti. O yun o, yung tignan nyo doon sa bukid namin o. Bukid nila It's TV. Ayan mga ka-wonder. 3 days na to, di ba Ate Banji? Si Ate Banji nakapagluto na ng hapunan. Sana all. Ano to? Adobo? Adobong baboy. Yung may isa ka pang lulutuin eh. Ano yon?
Dito.
Ay, ang dami palang nakatakip dito na ulam. Tapos ito, luya, tsaka... Ay! Brown out! Yun lang, mga ka-wonder, brown out! Grabe. Ayan mga ka-wonder, ganito lang tayo. Oh, ang lakas na naman ng ulan. Yung payong Ate Banji, ipasok nyo to. Baka mamaya kung sino-sino na naman ang kumukuha. Ang lakas ng ulan. Ang si Wonder Daddy. Oh.
Grabe, mga kawander, ang dilim dito sa bahay. Oh. Be! Be! Asan na yun? Si Numer. Be! I-close mo yung tubig kasi brownout! Saan ka? Ayan, mga kawander. Ay, mga kawander, ganito yung update natin ngayon dito sa probinsya. Oh, lagi pa rin umuulan.